Ayan guys, meron tayong na-harvest dito na okra. Ayan, niluto ko. Gusto ko kasing kumain. Diet-diet na tayo. Sobrang mabigat na ang ating katawan. Ayan, konti lang yung puno ng okra ko dyan na namumunga. Dalawa lang. Kaya, ito lang yung aking harvest. Minsan, dalawa, tatlo, apat. Ayan. Kasi kapag pinalaki ko to, makakalimutan ko na naman na meron akong okra dyan sa likod. So, hindi ko na naman siya maaani at titigas na naman yung bunga. Ayan. Masarap to guys. Meron din ditong kalamansi sa bakuran. Kaya, toyo na lang ang ating kailangan. Ayan. Masarap siya guys na ulam or masarap siyang papakin. Ayan oh. Iba talaga pag meron kang tanim. Meron pa nga ako dyan eh. Marami pa akong seedlings. Kaso lang hindi ko naman maasikaso gawa nung busy na ako sa pagluluto.